Dahil Wala sila, wala silang higaan sa labas.
Ay, higaan na natin.
Ano yan, te? Nag-unboxing ka na naman, te. Na. Ala, ano yan?
Ano, higaan na lang.
Ala, kakit naman, oy.
Oh, para, ay, sabi na kung gagamitin sana ni Pinky ba? Ay, tubigan ni Pinky, oh. Ay, lagay ni Pinky.
Wow!
Tubigan lang yan talaga, hindi kainan.
Oh, tubigan. Bilang kumanin sana si Amber, mahal man yun.
Saglit lang yan, bingit-ngitin niya yan. Oh, na, na, nayupi, oh. Nayupi na.
Yung color na na, oh. Ano to? Ito kay Pinky, oh. Kay Pinky magsana to.
Kay Pinky yan.
Hmm. Ano mo? Ah.
Tapos ito, ano to? Higaan?
Eh, litter box. Ano pala, no? Litter box eh.
Laki naman.
Ano? Parang ko parehas lang ng size sa ano nila sa baba. Ito lang pala na to. Oh.
Laki naman binantaihan nila. Parang pwede nang higaan.
Laki! Parang ko same lang sa size ng kuan.
Oo.
Ay! Ano?
Pwede nang higaan nila ay.
Ano ba? Ay, yung kain kay. Ay, kumakain. Yeah, malaki din ano. Silang kain na lang, di pupunta sa gilid-gilid ba?
Magkano yan lahat?
Mga five hundred.
Ha?
five hundred. Ano ba? God. Ano ba ito?
Dapat yung lagayan ng ano nila, yung pagkain nila ning, yung naka-timer.
Nakatay na. Mahal mo na lang yun. Kumain sana sa nila pang
Ngat-ngatin yan ni Pinky B.
wow. Ano ba ito?
Pag natanggal yan, ngat-ngatin niya. Yung tsinelas nga, ningat-ngat niya, naghanap siya ng ano.
Wow.
Ano naman nayupi siya?
Hmm. Hmm, sabi na. Ano ko ma-open yung
Yupi man siya, oh.
ano ba ito? Hmm. Hmm. Stand by. Parang matigas man ito na plastic na. Ano.
Hmm, sangat-ngat lang niya yan, oy.